Dok, bakit ganon? Pumunta ko sa dentista kasi masakit yung ipin ko. Tapos, ang sabi ng dentista, hindi daw pwedeng pastahan yung ipin ko. Sumasakit na. Eh ano ba dapat gawin? Ganito po yon. Kapag pumunta po tayo sa dentista, kulturang Pilipino, pupunta lang sa dentista kapag masakit na yung ipin, depende po yan kung ano ang gagawin ng dentista. Depende sa sintomas at kung gaano kalalim po yung sira ng ipin. Normally, kapag ang sira ng ipin ay may sintomas wherein masakit pag kumakain ka, pero pag nag-toothbrush ka nawawala, usually ito ay pwede pang mapastahan. At kapag ang sakit naman ng ipin ay tuloy-tuloy na or hindi ka na makatulog dahil nga po sa sakit ng ipin, at kahit toothbrushan mo pa natanggal yung dumi, tuloy-tuloy pa rin yung sakit, usually hindi na po yan po pwedeng pastahan. At usually, kailangan na pong root canal or kailangan pong bunutin yung ipin. Isa pang tinitignan ng mga dentista ay kung gaano kalalim yung sira ng ipin. Kapag ang sira ng ipin ay hanggang sa enamel or hanggang sa dentin lamang, ito po pwedeng-pwedeng pastahan. Pero kapag ang sira ng ipin ay umabot na po sa loob ng tinatawag natin na pulp, ah, kapag ganun po, hindi po pwedeng basta na lang pastahan. Kasi po yung pulp, sensitibo po yan. Kapag itong sira ng ipin na umabot sa pulp at ito ay pinastahan, ano ang mangyayari? Ang mangyayari po, mamamaga na mamamaga, sasakit ng sasakit, kakaroon po ng infeksyon na sobrang bilis lumaki. Kaya po, ang ginagawa ng dentista, kapag uh, umabot na sa pulp, either root canal treatment or binubunot na po yung ipin. No? Kaya nga po, kami mga dentista sa totoo lang, or even ako, mas gusto ko po sana pag dumating yung pasyente sa clinic ko, yes, masakit yung ipin, pero sana hanggang enamel or hanggang dentin lamang. Para po yung pasyente ko masaya siya. Kasi nga po, madali lang yung gagawin. Papastahan lang at makakauwi na siya. So again, kaya po ayaw pastahan ng dentista ninyo kasi nga po baka umabot na sa pulp yung butas ng ipin. Kaya again, mas mainam pa din po na hanggat makakaya, konting kirot pa lang, mangilo pa lang, punta na kayo sa dentista para po magawa ng paraan agad. Muli po, I'm Doctor Ryan De Guzman. Maraming salamat po.